Ito ang Tayak Hill na matatagpuan sa Rizal, Laguna at tinatawag din itong Tanaw de Rizal Park. Sa itaas nito ay makikita mo ang mala Noah's Ark na disenyo. At matatanaw mo rin dito ang bayan ng San Pablo. Kaya tara, samahan niyo akong bisitahin at pasyalan ang lugar na ito.
So guys, good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa San Pablo City. Yes, medyo makulimlim guys ah. Ayun, uh, andito nga pala tayo kasi pupunta tayo ngayon ng Nagcarlan, ay este Rizal, Laguna. Ah, para muli nating bisitahin itong Tayak Hill kung ano na yung sitwasyon doon. So sa tingin ko magandang panahon to ngayon, no? Hindi ganong mainit. Para pag-akyat natin doon sa Tayak Hill ay ah, goods. Hindi ganong mainit. <laughs> Yun lang, inulit lang din. So guys, samahan nyo ako nga bisitahin muli. Tagal-tagal na rin naman na hindi ako nakabalik doon. Hindi ko alam kung anong taon pa yon. Siguro mga apat na taon na, mga ganon. Kasi mahaba ang buhok ko noon eh. Parang kakatapos lang ng pandemic. Alright. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So yan guys, update ko kayo mamaya kasi andito tayo sa San Pablo. Alam nyo naman ay matraffic din eh. Di na kasi ako dumaan doon sa Nagcarlan. Di na tayo nag, ano, nagkalawan kasi medyo malayo-layo. Alright. Nandito tayo sa Pure Gold San Pablo. Pure Gold. Ikaw ba yan? Okay lang yung ganitong init. Caring carry natin yan. Diretso lang. So ayun guys, andito na tayo sa uh, papuntang Nagcarlan. Yes, papuntang Nagcarlan. Uh, hindi na tayo gano'n nakapag-video doon sa ano, San Pablo. Super traffic doon. Nagkandaligaw-ligaw pa. Hindi ko kasi ganong kabisado yung San Pablo. Lalo pag galing dito sa ano tayo, Santo Tomas. Ayun, ang traffic naman kasi doon malala talaga. Kung di ka mga mote doon, gamitan ng mga pinagbabawal ng teknik, eh di tayo basta-basta makakatagos. So yun guys, update ko kayo mamaya pagpapasok na tayo doon sa papuntang Tayak Hill. So yun guys, andito tayo sa Rizal Elementary School sa tapat niyan. Ito yung papasok ng Tayak Hill. Meron ditong Tazamia Coffee. So ito yon dito. Ayan.
Ito yung papasok ng Tayak Hill. Oh, dire-diretso lang to guys. Laki na ng pinagbago dito, marami ng mga kainan. Yun lang yung tatandaan nyo doon, yung uh, Rizal Elementary School. Sa tapat nun, yun yun. Alright. Yung may kabayo dito. Feel na feel mo yung probinsya pag makakita ka ng mga ganyan, no? Kabayo. So guys, dire-diretso lang to paahon. Oh, dito guys, oh, ang ganda, ang tataas ng mga puno. Wow. Oh, nakatingala mag-drive eh. <laughs> Woo, ganda dito. Lamig. Ang hangin. Parang ano rin, no? Nasa Tagaytay ka. Pag ganito talaga na mapuno. Yan, no? Wow. Umalingaw nga dito pag bumusina ka. Oh, di ba? Pangit ng busina eh. Hihi. Ang ganda ng pagkahanay ng mga puno dito, no? Wow. Oh, look. Amazing. Ganda. Stop. Register here. Eh, wala naman tao. So, diretso tayo, guys. So, andito na tayo sa looban ng nitong uh, Tayak Hill o tinatawag nilang Tanaw de Rizal Park. Dito po yan sa Rizal, Laguna. Ayan. Hanap lang tayo ng parking. Tahimik guys ah. Saan ba? Parking area. So Friday kasi ngayon kaya walang namamasyal gaano. Parang ako lang guys ah. Alright. Good morning. Morning po. Dito na lang. Yun guys, dito kayo sa Tourist Information Center magbabayad ng entrance fee na eighty pesos. Then sa parking fee naman is sa motor, ten. Then sa four wheels, twenty pesos. So yun lang yung babayaran nyo. Okay, so let's go. Dito tayo sa taas. Andito yung parking kasi ngayon naman hindi ganun ka matao. At ano ngayon eh, Friday, May two. Yan, kahapon daw marami, Labor Day, May one. Alright. So ito yan guys, so yan. Dati kasi nilalakad to dito. Yan, may nakalagay dito, I love Rizal. Alright. So nasa ano tayo kasi guys, nasa Rizal, Laguna tayo. Ayan, so tingnan natin kung saan yung parking dito. Dito pwede may kainan dyan, no? Gutom ako. Pwede may pasok yung motor.
Tanong tayo kay tatay. Tay, saan mag-parking? Pwede doon? Ah, dito pwede na.
Pwede na doon sa bandang niyan lang.
Para mas malapit ano. Sige po.
Oo, para pagbaba niyo malapit-lapit.
Ah, sige po, salamat po.
O, diyan na lang.
Sige po, salamat po.
So yun guys, andito na tayo sa to, Tanaw de Rizal Park. Ayun, aakyat naman tayo ngayon ng nine hundred thirty steps. So sa ngayon, yung tahimik dito. Ayan. Lamig ng hangin. Yun oh, meron ditong mga nakalambitin na mga bulaklak. So ito yung aakyatin natin guys, itong nine hundred thirty steps. So hindi naman siya mahirap akyatin kasi yun, malalapad yung baitang. Yun, hindi naman siya ganun katarik. Kumbaga may pahingahan naman. Alright, saka ito napakatahimik. Yan. May umakyat na doon kanina eh. Nauna pa sa akin.
So yun guys, pauwi na tayo no. Galing na tayo ng uh, Tanaw de Rizal Park or Tayak Hill. So ulitin ko lang no. Uh, meron siyang eighty pesos na entrance fee, then ten pesos na parking fee sa motor. And then sa four wheels naman is twenty pesos lang. So yun, mas maganda pumasyal dito guys, mamasyal dito ng maaga para hindi pa gaanong mainit doon sa taas, para hindi kayo mairita sa picture picture doon, no? Sa aurahan doon sa taas. So goods na goods naman, panalong panalo ka naman doon sa view. Yung tanaw na tanaw mo doon yung uh, view ng uh, Mount Cristobal.
So ayun guys, lusong tayo. So hopefully nag-enjoy kayo sa ating uh, munting pamamasyal dito sa Tanaw de Rizal Park. You know? Dito lang yan sa Rizal, Laguna. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Yan. Lusong tayo.
No gold is not in her. She's a diamond.